Alang araw po mga kalingap. Nandito si KC. Dinalaw tayo ni KC. Yan, nagdo-doorbell sa baba. Bubuksan natin.
Gandang hapon po.
Hello po! Oh.
Napasugod kami kay Ate Rhoda. Ayan po yung dalawa kanina. Nasa confine po kasi si Lolo kanina.
Ah, nasa ospital si lolo mo. Hello po.
Hinatid ko po kanina.
Si lolo po niya? Ayaw nga, bi. Ayaw magsara.
Nagpatid ako, di ko makaano sa tricycle.
Napaano si lolo niya?
Arthritis po.
Hindi nakakalakad.
Lakad. Saan po ospital dyan?
Nasa probinsya din.
Kano-ano mo po si KC?
Ay ano po, yun ay yung lolo niya, ninong namin sa kasal. Tapos ay ako yung laging naghatid pati sa kanya nung una pa, sa nanay niya hanggang sa Naga.
Mabuti naman ano, at may naghahatid kay KC.
Ay sabi niya dito daw siya.
Dito daw muna siya, ayan.
Nasa naka-confine si Lolo. Wala mo kasama sa bahay. Di na dito muna ako.
Asan si lola mo? Ay, nagbabantay.
Ano sa probinsya? Isa-isa lang naman daw pala pag may patient.
Oo. Buti pinayagan si lola mo magbantay.
Siya daw po.
Bawal man baga ang senyor?
Hindi ko po alam.
Senior sila parehas.
Nagawa niya yata ng paraan.
Ay, sa bagay, senyor man sila pareho. Bawal kaya ang senyor magbantay. Mahigpit na, no?
Ang dami pati, punong-puno. Buti na lang nakasingit siya na may naglabas. Tapos ay, pero sa ano ay punong-puno.
May pasok siya.
Grabe.
Sa loob. Sige na, pasok ka na.
Oh. Oh, sige po at ano,
Naigot po ito. Ay, Edgar, salamat po ah.
Merienda ka muna, kuya.
wag na.
Baka gusto niyo po muna mag-stay dito.
<laughs> Wag na.
Ha?
Salamat na lang at ako ay ano, may gawa din kaya lang ay importante at emergency din.
Ate Rhoda, papasok.
Kailan po dinala sa ospital yung lolo niya?
Kanina lang po.
Dumating po kami sa dyan ay ano, 10:40.
Ay, ngayon lang din.
10:40 tapos ay ang tagal bago
10:40. May admit.
hindi ko naman iniwanan hanggat hindi inalsa ko pa nung pag
Mabuti ano po at may tutulong.
o sige po.
Ingat kuya, ingat.
Salamat po, Ka Edgar.
Ingat ka po. Ayaw mo naman magmerienda.
Magpunta daw po kayo sa bahay, sabi ni Lola kung gusto niyo. Sabi kanina. Wag na.
Salamat at
Sige po, ingat po. Ayan po, inihatid po niya si KC dito. Kumusta, KC?
Hello mga viewers. <laughs> Ay, nakakaya mag sa mga viewers. Haggard ako. Hello kasi Rhoda.
Ay, okay lang yan. Wala namang problema.
Thank you po. Sino kasama mo ngayon dito?
Si Rina, kami lang naman talaga.
Ang sipag mga Rhoda mag-vlog, napansin ko, ang dami mong update. Lagi ko na, hindi ko na napapanood.
Hindi, nag-ano lang naman ako. Live, ano nga, wala tayong masyadong vlog ngayon. Kumain ka na!
Siya na po. May na pang lunch.
Kumain ka na. Ah, sige. Naglalaba ako ay.
Dalawang bag. <laughs> Mga 3 days siguro ako dito or 4 days. Hanggang ganun na. <laughs> Okay lang. Nakikiana ako.